Sino nga ba ako? Ako? Ako si Placido Penitente. Ako ay nag-aaral sa Unibersidad ng Santo Tomas at nasa ikaapat na taon na ng kolehiyo. Ngunit ako'y malungkot at nais na lamang tumigil sa pag-aaral. Pinakausapan ako ng aking ina na kahit tapusin na lang ang natitira kong taon sa eskwelahan. Ang ideyang tumigil sa pag-aaral ay naisipan ko dahil nasusuklam ako sa pamantasan.
Isinusuka ko ang mga propesor na sa tingin ko ay mga kalaban na handang yumapak sa aking katauhan anumang oras.
Ako ay isang matalinong mag-aaral at sa katunayan, ako ang itinuturing na pinakamatalinong estudyante ng aking propesor na si Padre Valerio. Mahal kong ina, kung inyong mamarapatin, nais ko na lamang maghanap ng trabaho. Di ko na po nais mag-aral. Ako si Placido Penitente, ang pinakamatalino sa aming bayan. Ako ay kabilang sa pilibustero sa aming kura. Hindi ako maituturing na hangal o taong walang kakayahan. Magaling ako maglatin at makipagtalo, at mainam magpaikot-ikot at umiwas sa lalong magusot na suliranin. Mabait at hindi ako marunong magsugal, kahit na makailang beses akong ayain ng aking mga kaibigan at kaklase sa ganitong gawain. Hindi ako nagpapaunlak dahil matino akong estudyante.
Mahal kong anak, magtiyaga ka upang makatapos man lang ng Bachiller en Artes sapagkat sayang namang iwan ang pag-aaral pagkatapos ng apat na taong paggugol at paghihirap ng isa't isa.
Masipag akong pumasok sa eskwelahan. Sa katunayan, minsan akong inaya ng kaeskwela na lumiban sa klase, ngunit hindi ako pumayag. Sapagkat sa tuwina ay naalala ko ang aking ina na nagpapakahirap sa buhay para lamang ako ay mapag-aral. At ito ay aking pinapahalagahan. Ako si Placido Penitente, isang mag-aaral na taliwas sa pamamalakad ng mga gurong padre sa pamantasan.